Here we go, for the final hit, mga Idol. Wow, kaya na, mga Idol. Walaikumsalam. Wow. No best open, final hit. Wow, jump Saburao leading. And then followed by Woy! Oh, bumagsak si Jan Saburaw Sayang-sayang Wow! Jan Polarangis Nonoy Fernandes Wow! Nonoy Fernandes Halaka! Ah, Nakuha ni Balani kedua na si Balani Klang-klang abar-abar pangapat? Number 7 Maky Elnar Wow, grabe dyan po larangis mga idol Balane Nonoy Fernandez and Clang Clang Abarabar Nagsunod mga idol ang mga power sa Wow, Maki Elnar, pang lima mga idol Grabe, sobrang lakas The pride of the bully South Kutabato mga idol, grabe Malaka, Maki Enar Oy, oh, James mga idol. Sumasali sa Nobis, oh. Alaka, Long, -long Barba. Bakbakanay na ipot, mga idol. Wow, Long Long Barba. Nel Solinay. And Rayo Ipanag. Oh, Long Long Ay, nili dito si Rayo, mga idol. Grabe, sobrang, sobrang lakas talaga ni John Polarangis Arangis. Ayaw paawat mga idol. And followed by... Followed by Balani mga idol. O si Nonoy Fernandez. Oh, laka, grabe si Nonoy from Iloilo. The pride of Iloilo -ilo, mga idol. Wow, grabe. Pakana si Jam Sabura o si Long Barba mga ito. Naulay si Long Long Barba. Sayang kayak all shot ni Long Long Barba. Ako ni Jam Sabura. Wow, Jan Polarangis pa rin atong lidi. Anin followed by Malane. Eh. Wow, Nono y eh, Fernandez. Lang lang abar abar. Makinar. James Yay. Sayang na sayang si Superman mga idol. Pangapat lang na posisyon. Last lap mga idol. Last lap. Rabi talaga si John Polarangis mga idol. Gabi sobrang langas. Balani halang ka si Nonoy. Gabi o apat gapon si Klang Klang Dan pang lima pang lima si Makil Nor nam James Lipit Jam Sapuraw Oi, si Bonnie abar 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 nito right waiting for Chikawit at tumba si Janpora Naramis Halaka, kasayang. Halaka na ni Nonoy. Panalo oh! si Nonoy, mga idol. Garabe. Halaka, giswertihan ni Nonoy, mga idol. From Iloilo, garabe. Nag-champion, mga idol. Garabe talaga. Bumagsak. Bumagsak, mga idol. Pero sikli lang, mga idol. Si Jan Polarangis ang ato ang overall champion, mga idol, sa league. Ah, sa Sanubis, mga idol. Grabe talaga mga ilo si Nonoy Fernandez. Nakuha pa niya si Balani.